Hi everyone, good evening. Ayan, gabi na dito sa atin. So, ayan, balak kong mag-vlog ng konti. Yes. So, ayan guys, tingnan nyo si Purple Delight. Ang ganda ng kulay guys, kahit naulanan siya ng bongga dito. Tingnan nyo kung gaano sila ka-purple yung kulay, no? Ayan, ang ganda talaga guys. Tingnan nyo. Yan, Purple Delights na makulay. Tingnan nyo dito guys. Yan yung update. Madilim na dito sa garden natin. Ayan. Meron pala akong i-share to guys kasi dumarating na or dumating na yung mga succulents na in-order ko. Ito yung latest na mga succulents na in-order ko guys. Tingnan nyo. Ayan. Tingnan nyo guys, medyo malash silang konti. Pero konti lang, nandito lang naman sila sa maliit na pot. Oo, maliit lang na pot yung nilagyan ko. Hintayin ko lang muna silang mag-roots. Tsaka ko sila i-transfer sa maganda na paso. Tapos, dito guys, bago din to. Parang freebie lang to ni seller. Yan si Veltana. Ang dami ko ng Veltana guys, pero ayan, binigay ito sa akin ni seller kasi hindi ako nag-order nito. So, ayan. Nilagay ko dito si Adolphi guys. Ayan, ito yung bagong tinanim ko na Adolphi. Ayan, nilagyan ko ng flash kasi ano na, madilim na. Tapos ito, ang ganda ni Purple Delight guys. Ayan, yung ating variegated na Purple Delight. So, ayan sila dito guys. Tapos dito, tingnan nyo guys. Ayan, nag-propagate pala ako nito. I don't know if na-update ko na kayo dito sa Aronpay ko guys. Ayan, nag-propagate ako sa kanya. Kasi gusto kong maparami yung Aronpay. Kinuha ko yung ano, flash. Parang hindi gaano makita yung ganda kapag may flash. Let's try kung walang flash guys. Ayan. Tingnan nyo. Walang flash. At ito pala guys, natanim ko na pala yung lady finger na nalanta. Ge. Natanim ko siya guys. So ito yung ano niya, ganap niya dito. Nilagay ko na muna siya dyan. Wala pa siyang, wala pa siyang dilig. At saka itong dalawang to, nilagay ko siya dito sa ating ano, Sansevieria. Ayan, tingnan nyo guys, namumulaklak yung ating mga Haworthia at saka aloe. Ayan, namumulaklak siya guys. At saka itong mga Haworthia, tingnan nyo, namumulaklak din. Diba? Ang ganda. Tapos si Aronpay guys, oh, tingnan nyo.
Ayan sila. Actually, palaging umuulan pa rin dito sa amin. Pero kanina, umiinit guys. Tapos ngayon umuulan. Tingnan nyo guys, ang ganda na ni Mendoza. Ito yung Mendoza ko na pinopropagate. Ang ganda ng update guys, no? Ayan, napati-, matigas na talaga sila. Napaka ano na. Ang dami ng roots sa ilalim. Oo. So, yan yung updates. Yan. Tapos dito, ito yung mga bagong dumating. Ayan sila. Yan yung in-order ko guys. Si Firestorm. Ayan si Firestorm. Nag-order ako sa kanya kasi namatay yung Firestorm ko nung dati. Ayan si Aaron Pay. Nag-order din ako. Tapos ito si... Ano ba yun? California Sunset. Ayan siya guys. Same pots lang yung tinamnan ko. O yung brown pot ko guys. Ito si Silk Veil, si R Z, at saka si Blue Card. I don't know if tama ba si Blue Card. Ayan, ang ganda na nila guys kasi ang lush. Malush sila kasi maliit yung paso. Tapos meron pala guys, ito oh. Bumili din ako nito yung variegated one. Ayan siya. Meron akong green nito guys. Tapos ito, bumili ako ng variegated. Ayan yung laman ng ating latest na parcel. Ayan, yung update dito guys. Parang yun lang muna yung update for today. Si Aaron P guys, oh, tingnan nyo, ang ganda na niya. Ay, nahulog yung dahon. <laughs> Ayan, ang ganda na oh, si Aaron P. So, yun lang muna guys. Dito muna tayo sa maliwanag kasi madilim na doon banda. Oh, madilim na. Tapos dito, medyo may liwanag konti kasi may ilaw. So, yan yung update. Ayan yung ganap sa ating garden dito. Sobrang basa guys, no? Ito yung mga bagong nire-repot ko dito. Ayan. Si Agave Victoria. Ayan. At saka, ayun. Basang-basa yung ano nila. Parati nang umuulan kasi bare months na, no? Ayan. So, parang yun lang muna yung update. So, baka bukas makapag-flex tayo ng yung mas maliwanag, no? Para mas maganda silang tingnan. So, ayan guys. Thank you so much for watching and I hope you enjoy. Bye-bye! Amping!